Mga kapanabs, kumusta? Ready na ba ka sa February 14? Dili pa ulahi ang tanan. May kadate ka na ba ngayong February 14? Hindi pa huli ang lahat. Ops, wag mo munang i-skip tamang-tamang pagpunta mo sa bahay ko. Dahil may i-recommend ako sa'yo, isang tao na sigurado magugustuhan nyo. Panoorin nyo ang video na to. Si Armin Sam ang sakalam. Ito.
Kung mga single mom Nga tsuraan dira, dari ra ko kung gusto mo.
Mapriso ka.
I-date ko ninyo, ilaag ko ninyo karong Valentine's Day kay wa ko'y uyab. Ilaag ko kung ganahan mo. Naa ra ko nagpaabot sa inyo. PM ra mo sa ako kung gusto mo makitaan ko. PM ra mo sa ako kay hitsuraan ni. Hitsuraan ni nga tao. Talagsa ra ni.
O mga girls, so na pa dyan taghuya, birahe na. Hanapan na si Armin Sam. Kung iso kita, ya ajaw ka tuyo, birahe na. Ajaw na paabta February 14. Ikaw rin, baka maulahin ang tanan.
Ay!